Ate. Eh, Jung. Eh, ini yang ginagawa mo, Ate. Ayang Ay, kaayo. Tugay na na mo ni kaung-kaung Jung. Lugaw-lugaw. Malugaw-lugaw pa ni Jung. Dumi na yan, eh. Jung, makakaon pa ni na Eh, sandali lang, Ate, ha? Sendali lang nga Ate, Oh, ah, ito. Asa man kami kan ana May dumi na yan. Sayo na to. Asa man kami kan bitaw Kanina pa kasi kita tinitingnan, namumulot kanito, Kaya naawa ko sa iyo kaya ito para sa iyo. Salamat Lord. May tao nga gamit ni mo Lord nga nag naluoy sa ako. Salamat kay Lord. May tao ng gamit no. Kapalo ka dong mabusog na yung ni dong. Salamat kayo dong. Salamat! Tingutang na ko Salamat, Dong! Salamat! Tayo na to, ate, ha? Sige, daw, na tayo! na ate! ini pengen pengkain. Kalau arah ni kasi aku walang kain. Gutum oh, kasi aku. Mana tu? Sakit. Agin? Alamat tu lah. Ha? Bintang mo yan? Uh <tuk> Ano yan? Dogi ka na? Okay ba? At least mabusog ka. At least ako unang Ah, sige. Kaya, kaya. Sandali. Ah. Alika, Alika muna. Muka muna dito. Pahingi pa ako. Ang <laughs> bait mo naman ah. Dami na nito. Ya? Gusto mo, bilhin ko yang lahat. Magkano lahat yan? Monday 200, diwa man niya. Dalawang daan? Oh. Ah, sige, sandali ha. Ito oh. Para sa'yo to. Sobra pa to ha. O, lagay mo natin dito awa kanu awa kanu mama lya duhandwe jwaman usayuna yan pangalawan su sobra hmm eh kinangin na baba baba papaya baba na sana diri sokobo utuk Alis na ko, O, sa'yo na rin to. Kasi, busog mo naman ako, eh. Ha? Ayun na rin to, ha? Pwede pahawak nito, ate? Kasi kasi yung... Namit ko, eh. Sakinian. Sa eh. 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 Maghingi <laughs> nang tulong wala <laughs> pa <laughs> akong <laughs> kain. Di ako magrurunong besa. Ah. Oh, akin ata ate. Ah. Ito, oh, akin na. Ini kesa ate. Ate, ate. Andali, andali. Ate, sandali, sandali. Para sa iyo natong lahat. Labat 'to, isa labat sa ibong. Kaya tayo

Sabay ko sa dumo niya tingi at sa salamat. Nakapalit na bidu. Yati ka na bala dito ati Selamat Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Eh, pisaka? Wala wala eh, walaupun pisaka, aku eh Walaupun pulang dalam pisaka Ini ni sakin yan Eh, mo, lagi ni, nak angkatkan Ano to? Gulai Gulai? Binta mo? Oh Pagkano? Pagi uh, Tumpung piso? Oh Eh, pagkain ka butung Gutum kasi aku eh Walaupun pagkain Eh Ito? Oh. Okey lang wa, aki na toh? Okay lang okay na to, ah? Ha? Oh Kain ko, sarap naman ito ah ha? <laughs> Bum mm. <laughs> Ayok na ako ha! Kaya, oh, ka. Ay, Imo, lagi niya ako lukita na hagbong mo ni Ganun ba? Oo. Oh. Ingin... <laughs> <Inyan, sandali. laughs> Bakit hindi mo ito kinuha yung pera? kita ka. Hindi na ito Hindi talaga sa'yo? ko ako halinan. Ah, wala ka pang kita. Uh -oh. Bakit ka nagbibinta? Nag-aaral ka pa ba? Oo. Eh, uh -oh. hey, babang mo muna yan. Nag-aaral ka pa? Uh Oo. -oh. Bakit hindi ka pumasok ngayon? Para kumamit baon. Wala kang baon? Ganun ba? Absent ka na naman. Uh Oo. -oh. Ganun ba? Kawawa ka na naman. Bakit mo ako binigyan gi? Baka hindi ka pa kumain. Nakain naman ko. Ha, kumain ka na? Eh. Saan ba magulang mag mo? Sa balay. ano anong trabaho nila? Yung, papa mo? Ano masayro? sa'yo? mo naman. Bakit hindi mo ito kinuha? Meron pa itong laman ako? Hindi na ako. Ay, ba? ba? Gusto mo bigyan kita ng laman ito? bakit? Ayaw mo bang binta yan? So, bilhin ko na lang ito ha. Itong gulay mo. So, oh, ito. Para sa iyo na yan ha. At sa iyo na rin to. Kasi hindi ko naman kailangan yan eh. So, oh. ano Sandali lang ha. May kukunin lang ako. Sandali lang. Tu. Itu apa? Gan beta. Para saya, saya na Selamat Saya na tu ha. Ya na tu banyak sangat mangat tu. Mangat aku sekian baik. Oh. Ganda ba? Oh, okay. Ayos? Okay. Sa'yo na yan. Okay ka po yan? Oo, oh, sa'yo na yan. Deserve mo yan kasi mabayat yung bata. Binigyan mo pa ako ng pagkain. Salamat Kuya. yan. Oo. Salamat po yan. Salamat meron para hindi ka na maghirap. Magbinta. Meron ka na magagamit. Pati tuloy ako, wala na papayag sa'yo eh. Mabayat yung bata. Hindi mo pa binigay mo sa akin yung pitaka ko. Salamat, Kuya. Okay, alis ako ha. Ang pinggakanunay, Kuya.